You may say I'm a demon.
You may say I'm a demon.
Oo! I'm not the only one.
I'm not the only one.
Oo! Lahat kayo! Ay naku mga bata helmet, napanood nyo ba to?
Eh, masakit din ang sinasabi mo. Ba't binabanggit mo yung noontime show? Hindi pareho ng Senado.
Kaya parang, wala sir,
Oh, hindi, alam mo, hindi ko na lang pinatulan dahil ano eh, huwag ganun.
gimmick.
Ang totoo nun, mas marami natulungan ng noontime show eh.
Ako sir, sa totoo lang sir, yung pinopost nila doon na ginagawa ka na tuta ni Martin, sakit sa akin yun sir.
forty-six years eh, kesa sa atin dito eh.
Hindi, if you go down, we, everybody goes down.
Si, si Martin ang tu- si Martin ang tuta ko, maniwala ka.
The institution goes down. Kaya nga, kaya nga, eh, pinapakita na ginawa kang tuta ni Martin. Masakit sa amin yun. Kahit na minority kami.
Hindi.
Membro kami ng Senado.
Kung, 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 kung kaya ko utusan ni Martin, dapat to, nilaban ko sa inyo, i-retain si, si Fernandez doon. Hindi nga ako pumayag eh. Pinakuha ko agad sa usara, alisin niyo dyan. O, hindi, temporarily, dalhin niyo muna sa ano.
But within that budget, yun lang ang request namin. Pag pinagbutuhan mo, of course, it is a contingency that you have to decide right away. Pero if you can wait for a vote here, para we can rely on the
Yan lang siguro kulang. Dapat inintindihan kita kanina umaga. Pero nasa korte sila eh. Nasa korte sila, alas nuwebe. Uh, tapos nag-hearing. Pagkatapos nag-presenta ng sulat yung abogado.
Ayan nga, di ba nga, nung umarangkada na naman to si Mister Bato de la Rosa na pinagkumpara na naman ang noontime show. At ayan nga, lumapit siya kay Sen Bulaga, eh lumapit siya kay Senator Tito Sotto, kay Tito Sen.
No. Eat Bulaga. Eat Bulaga.
At ayan nga, ayan nga yung sagot naman ni Tito Sen, nakakaloka lang talaga. Eh, sino ba talaga ang noontime show sa Senado? Di ba yan yung nagbibidyo kayo? Ayan no.
Living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will be as one.
Ano ba yan? May prayer.
Ah.
Opening prayer ba yan?
Dasal, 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 dasal.
Dasal, dasal. Pero yan ang kinanta. At kumanta pa.
Oh, I'm not the only one.
Not the only one.
You may say they're the demon.
I'm a demon. Nakakaloka na. Alam mo, sayang talaga pinapasweldo natin sa mga yan eh.
Ah, nagbibidyoke lang.
No?
Sa, hindi, mahal ang videoke.
Ano, di ba? Eh, eh, hindi kasi videographer, baka nga naman dinaan sa ganon yung dasal.
Ah, kuya, yellow nga.
I'm a demon! I'm not the only one!
Yellow. Kuya, money pa more.
<laughs> Sili. Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Nakaka nakakaloka lang talaga. At ngayon, may iringan na naman sa Congress dahil nga may bagong speaker na daw, di ba?
Ah. Ah.
May bago na tayong House Speaker.
Ay, nakita mo yon? Merong hindi pinapasok doon sa kwarto.
Alin doon? Oo.
<laughs> Meow, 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 meow.
Si ano ba? Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Meow, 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 meow. You may say
どこにおるん？
Meow, meow, meow.
he's the demon.
A demon!
And there's so many over there.
Not the only one! Pero nakakaloka lang talaga. Alam nyo, parang matigil na yung issue na yan kay Mister Barzaga.
Ah.
Ba't hindi na lang magkaroon ng psych test? Kasi ang daming lumalabas, ang daming mga binabato. E di once and for all, magkaroon na lang ng psych test at ilabas kung anong resulta, ilabas ang assessment. Kasi ang gulo-gulo, alam nyo, nag-, ang gulo-gulo dahil pinagugulo lang.
Hindi ba sila pwedeng mag-psych test lahat?
Pwede. Di ba? Pwede yan.
Oo.
Lahat para once and for all, para fair sa lahat, mag-psych test, di ba?
Oo. Oo. Hanggang doon sa barangay. Hanggang doon sa S K na nag-Thailand. Thailand nga ba yun?
Oo, Thailand kasi nga daw, ano, ah, uh, ano yan, hitting two birds and blah blah daw.
Ah, with the H I V virus, whatever.
Anong H I V?
Ayun daw aaralin nila doon.
Ah, eh pero teka lang mga kabatang helmet. Saan galing yung funds? Saan galing yung pinagpunta doon, yung pagpunta doon? Ha?
Eh di doon sa pinagtrabahuhan natin.
Galing sa tax natin, syempre.
Oo.
Pero nakakaloka lang talaga. Sana naman, di ba? Bakit meron pa elephant-elephant? Kasama ba rin yon sa seminar? Yung pagsakay ng ele-, si I'm not a demon.
You may, you may say he's a demon.
Lahat kayo. Pero ayan nga mga bata helmet, comment nyo na dyan.
Ah.
At mega love shoutout Videographer kay Ma'am Elvira Velayo.
Yeah.
Tama ba?
Yes po.
Ma'am Elvira Velayo or Ma'am Elvira, tama, Ma'am Elvira Velayo, yung palagi nagko-comment. Maraming maraming salamat kay Ma'am Elvira.
Hello po.
And syempre sa lahat ng mga patuloy na nagko-comment, ayan, sila Sir Christian Cheng, si Sir Me and My Music, Sir Ice Sir Boogie, si Ma'am Cheryl Andres.
Yes. Mm-mm. Mm-mm.
Basta lahat na kayo. At mega love shoutout kay Ma'am Del Santo. Basta yan.
Yeah.
Basta sa lahat. And ayan nga, comment nyo na kung ano masasabi nyo dyan. And kung gusto mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga in-upload namin ng video kapar. Basta, stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, helmet in the book, keep getting better every day. God bless everyone. Bye! I'm a dreamer!
Oh, a demon. You may say he dared the demon, and that's the only one. There's so many over there in the Congress and the Senate.
Di sila demon, crook sila.